Halimbawa, ikaw, nagkulang ka sa department na yan. Yung hindi mo man lang namahal, namatay na. Hindi mo naman namahal ng husto, namatay na. Hindi mo naalagaan. Ngayon mo lang na-realize. O meron kang atraso, meron kang pagkukulang. Ano ngayon mo gagawin mo na wala na siya? Bumawi ka sa mahal noong sumalangit. Hindi mo siya namahal ng husto, hindi mo siya naalagaan, pero may mahal pa siyang naiwan. O mahalin mo ngayon yung naiwan na yon. Doon ka bumawi, makakabawi ka rin. At kung wala nang specific person o bagay na mahal na mahal siya na pwede mo ngayon ipagpatuloy ang pagmamahal in his or her behalf, magmahal ka ng iba. Because whatever you do to the least of the people around you, you do to God. And you do in honor of the person that you are grieving for. Napakasarap sana kung naibigay mo ang lahat, tapos sumakabilang buhay siya, di wala kang pagsisihan, eh kung minsan hindi mo nagagawa yon. Anong gagawin mo ngayon? Magluluksa ka buong buhay? No. Ibigay mo ngayon yung pag-ibig na hindi mo naibigay sa kanya, sa ibang dapat ibigin, lalo sa mga mahal din naman niya. Bawi ka. May pag-asa. God is a God of second chances. Hindi yung lagi ka na lang walang chance at magluluksa ka buong buhay. And for now, while you are alive, inspired, and energized by the memory of your loved one, do more, love more. At kung hindi pa natin nararanasan ito, mga kapatid, sana hindi mangyayari, pero tiyak na mangyayari. Lahat tayo uuwi at hahantong sa physical death. Meron tayong mga mahal sa buhay na may mauuna sa atin. Meron naman kuminsan tayo yung nauuna. Prepare yourself for that. Think of David. Think of what he did. So that when it does happen, you will have very little or no regrets at all. And for the sake of your other loved ones, na kasama mo pa, ayusin mo ang iyong buhay. May mga pananagutan ka pa, may mga mission ka pa, meron ka pa mga dapat gawin. And empowered by the Spirit of God, it's very important to move on. God knows. Huwag nating madaliin. Sabi, to live is Christ, to die is gain. Yes, to die is gain for believers in the Lord. Meanwhile, hindi ka pa dead, to live is Christ. Do the work of Christ. Do the work of Jesus. And keep on living. At pagka-assignment mo'y dumating na para tawagin ka ng Panginoon, it will come on time. But you don't have to rush it. Hindi kailangan i-fast forward, hindi kailangan madaliin. Natural lang lumungkot. Pero pag lumulungkot kayo, aliwin niyo ang inyong sarili. Huwag kayo magpakalubog-lubog sa lungkot dahil kakainin kayo niyan. Ang mahalaga, honor the memory of the departed loved one by doing the good things he or she has been doing, by loving those that he or she loved, or loving others instead. Because life goes on.